Potatoes. So, depende sa inyo. Yung mga anak niyo ba, anong gustong shape? Yung anak ko kasi, medyo naglalaro kami ng mga shape, hindi lang basta parang fries. Minsan may nabibili tayo na may mga shape, so depende kung paano natin i-entertain ang mga anak natin. Pero the usual, syempre kailangan natin i-cut ng as a fries, yung mas madaling kainin.
Alright.
So, wala lang. I-chop lang natin. So, chop-chop lang tayo dito.
From our washed potatoes, chop na ni Marian.
Ayan, So, ayan o, mga ganito pwede. Pwede rin namang wedge. So, depende sa inyo kung ano yung feeling nyo, mas nagiging kaakit-akit sa mga anak nyo mga shapes. Pero ako minsan sinasuggest ko talaga, lalo na kapag maliliit, may nabibili talaga na nag-shape talaga ng mga potatoes. May stars, may heart, may flower, may mga animals. So it's up to you kung paano nyo parang iwiwili yung anak nyo, iwiwi nyo sa mga shapes na ito. So after this, na-chop na natin siya. So ayan na siya. Kailangan natin i-soak sa water. May technique para maging mas crispy siya eh. So ang ginagawa natin, i-chop natin yung potato. Tapos isusoak muna natin siya sa water. Pero ako ang ginagamit ko, very cold water. So sinusoak ko siya for 30 minutes. After that, pag na-soak na natin siya, ilalagay, iboboil ko siya again, siguro mga 5 minutes.
Okay.
After that, ipi-freezer natin siya ulit for 30 minutes. So, yun ang technique para ma-achieve natin yung talagang crispy fries. May gumagawa ba nito sa inyo?
Oh, mukhang Secret pala talaga ito.
Ngayon niyo lang nalaman? Oo. So, ang ginagawa niyo, boiled. And then?
No, the instant one.
Ah, the instant. Naku, I suggest, mas maganda pa rin yung talagang totoong potato ang gagawin natin. Hindi natin alam, I'm nothing against with the mga frozen food, but you know, mas maganda pa rin na kayo ang gumawa para sa anak nyo. Bibili lang kayo ng patatas. And then, lilinisin nyo lang, i-chop nyo lang, and then yung sinabi kong procedure kanina para maging crispy. And then after that, ready na tayo. So, eto.